How true naman na ikakasal na raw si Carla Abellana na magaganap daw nitong Disyembre. Sa vlog ni Ogie Diaz, sinabi nitong hindi lang basta doktor, kundi chief medical officer pa ng isang pribadong ospital sa Quezon City ang boyfriend ni Carla. Ayon pa raw sa kanyang source ay high school sweethearts daw ang dalawa at nang magkita ay nanumbalik ang pagtitinginan na kulang na lang ay mapakanta ng "Muling Ibalik ang Tamis ng Pag-ibig." O, diba?
At talagang kinanta mo, <laughs> di ba?
Kinanta ko talaga, BFF.
Pero sabi nga nung MediaCon, di ba, nandun tayong tatlo, di ba?
Oh.
Parang dineny niya eh.
Yup.
Hindi niya talaga sinabi na yung doktor talaga yung kanyang boyfriend o kadate.
Dininay niya.
Meron siyang kadate. May mga kadate siya pero wala talagang particular na tao siyang sinabi.
Wala siyang sinasabi talaga. Pero di ba napabalita din na dapat October daw yon?
Oo.
O ngayon December na raw ang kasal niya.
Oo. Eh, isang kaibigan din natin ang talagang nagkukumpirma na totoo talaga na ang boyfriend niya talaga isang doktor. At eto nga ha, hindi basta boyfriend, kundi kakasal na this coming December.
Kaya nga eh. Alam mo siguro, naging maingat na rin si Carla, di ba?
Oo.
Ayaw na niya siguro na naiintriga at saka hindi matuloy ang kasal o kung ano pa man yon.
Maudlot. Oo. <laughs> Correct. Pero kung ano pa man yon ay good luck at best wishes kung totoo man, di ba?
Yes! Kung totoo man at Yes!
Deserve mong maging masaya.
Correct ka dyan.
Okay.
<laughs>